Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Mag-share na naman ako sa ganap sa ating sari-sari store sa pang-araw-araw. Alam nyo guys, ang share ko ngayon sa inyo ay about sa ref namin kasi nasira siya, hindi na siya nagyeyelo. So, ang una naming ginawa guys ay mayroon nag, nag-online kami na kung sino ang mga technician na pwedeng gumawa. So, actually guys, marami namang uh, nag-message na mga technician. Pero mayroon kami isang napili nga kasi siya yung mura. Sa madaling sabi, yung mga iba, mahal yung kanilang singil. So, tinext namin, nagka-okay na ganito. Sa madaling sabi nga, nagpunta siya kinabukasan. Nang uh, pagpunta niya, ang ginawa niya ay freon lang daw ang kailangan. So, naglagay siya ng freon. Kasi ang sabi niya, uh, yun lang ang dapat dito sa ref nyo. So, ganun ang ginawa niya, freon lang. Tapos, ang pagkalagay niya ng freon, ang sabi niya, uh, wag niyo daw munang i-open ng after three hours. So, dinaniwala naman kami na okay na kasi ang sabi niya, freon lang. Di, hindi na, ang pagkaka-expect uh, namin ay obserbahan muna niya, hindi siya aalis. Pero, nagpack na siya ng kanyang mga gamit, umalis na siya kaagad kasi okay na daw after three hours lang basta wag gagalawin. Pero after three hours, wala talagang nangyari. Hindi nga siya lumamig o hindi man siya nagpawis o ano. So bumalik na naman siya ng kinabukasan. Pagbalik niya ng kinabukasan, ganun uli. Nagdagdag siya ng freon, tapos may konti siyang hininang doon kasi sabi niya tinanggal niya ng konting bara, tapos yun lang daw talaga ang problema. Di tinanong namin kung mayroon siyang gamit. So alam niyo ba guys, ang sagot, sabi niya wala daw siyang dala. O kayo guys, comment down below kung ganun ba talaga ang uh, ibang technician na pupunta, may gagawing ref tapos wala palang dalang gamit, di ba? Nakakapanghina, di ba guys? Wala daw siyang dalang gamit. So, yun lang ang ginawa niya. Nagdagdag uli siya ng freon kasi yun nga lang daw ang problema. Ang kaso, hindi naman nagbago. Wala talaga. So, ang naging desisyon ni Super Tindero, wag nang pabalikin. Kahit nagbayad na kami sa sinisingil niyang uh, sa napag-usapan na bayad na two K.
Ngayon, uh, nag-ikot na uli kami dito sa malapit kung sino yung uh, makakapaggawa ng technician. So, meron na naman kami nakilala o nakuha. Pumunta siya uli ng kinabukasan na ayun, tiningnan niya at may dala na silang mga gamit na masasabi din naman natin na technician kasi naka-tricycle na sila, marami silang dalang gamit. Tapos, binacuum nila kasi sabi may leak daw, tapos barado. So, medyo natagalan sila. Ganun ang ginawa. Dinagdagan ng freon ulit kasi kulang yung uh, nilagay ng unang technician. Tapos, ganun niya ang ginawa nila na madumi, may leak, ganon. So, parang umaasa naman kami na maaayos, na may pag-asang magyelo. So, kinabukasan, ganun uli, walang nangyari. Di ba guys? Uh, ganun uli, puro lang freon. Tapos, ang suggestion niya, magpalit daw kami ng condenser. Ito na nga guys, ipapakita ko sa inyo kung uh, ano ang kanyang ginawa. Ang aming, kukunin ko lang ang aking camera kay Super Tindero. Ito ang, ito yung ref namin guys. Ayan o, G E yan. Ah, uh, two doors. Yan guys, so, yan, ang ginagawa <laughs> namin guys, para-paraan na naman tayo, ito na naman tayo. Ang ginagawa namin, naglalagay na lang kami ng yelo. Tapos pagkakagabi, nilalagay namin yan sa kabila, kasi may freezer naman kami, para lang magamit, ganon. Kasi malayo kung iikot-ikot. Kasi nilalagyan namin yan ng mga soft drinks, guys, gulay, ayun. Mayroong konti pa kaming soft drinks na may yelo na inilalagay. O, yun. O, ilalagay namin yan mamayang gabi. Ganyan lang ang technique natin, guys, para-paraan. Para kahit papano sira, nagagamit pa rin. Yan, kasi wala pa kaming ref. Yan. O, tingnan natin, guys. Kasi di ba itong G E, sige, Super Tindero, help, help. Papakita natin yung ginawa ng technician. Ayan, kasi sabi niya, condenser daw ang palitan. So, ito, ang sabi niya, eight hundred daw. So, ang ikinabit niyang condenser, nasa likod, di ba ito guys, na G E, two doors. Ang condenser nito nasa loob. So, ngayon, nasa labas na. Nagpalit nga siya ng second hand na condenser. Ayun ang nangyari. Ayun guys. Ang ginawa niya, kinondemn niya yung original na condenser ng ref namin.
Ito.
Ayan o. Yan.
Tsaka Dito.
Yun. Tapos, yan. Tapos, hininang-hinang niya guys. Kasi sabi nga, barado daw. Tapos, may leak. So, sa madaling sabi, uh, hindi talaga sila, ano, yung marunong. Ibig sabihin, hindi sila talaga uh, na-detect o na ano nila kung ano ba talaga ang problema nitong rep namin. Puro kumbaga, puro hula-hula lang. Hanggang pabalik-balik na siya na wala namang nangyari. Obserbahan daw, obserbahan. So hanggang pang-apat na araw na na ganun, wala rin naman nangyari. So sa makatuwid, uh, sayang lang yung ating uh, ginastos. Alam nyo ba guys, naka seven thousand kami para lang uh, mapagawa ito, pero wala palang pag-asa na magawa. So, ibibigay ko muna kay Super Tindero ang aking camera. Ayan. Ayan guys. Uh, comment down below guys kung ganun ba talaga yung mga technician. Sa palagay ko, uh, hindi dapat ganyan. Kasi, ang dapat palang tama na uh, technician na matino, hindi pala yun dapat uh, maniningil. Dapat dun sila maniningil pagka nagawa na nila yung uh, appliance na nasira, katulad nitong rep namin, saka sila magsasabi, o dapat pala chine-check nila kung may pag-asa ba talaga yun na uh, magagawa pa. Kaya magsasuggest sila. Di ba guys, kung okay o matitino yung nakukuha natin dapat na technician, sila mismo ang magsasabi o magsasuggest sa atin na uh, kuya o ate, yung rep nyo ay uh, wala ng pag-asa, o kung wala ng pag-asa, o kung ano talaga yung problema niya. Kasi sila naman ang nakakaalam. Ang kaso, yung mga nakuha namin ay feeling namin parang pera-pera lang. Kasi ganito lang daw, okay na, yung pala, hindi. Tapos babalik, ganun lang uli ang gagawin. E di ba dapat ang uh, totoong technician, kung totoo man na technician sila, na para gumawa o ano, magagawa talaga nila yung rep namin. Eh yun pala, hindi naman talaga nila uh, kayang gawin ang nangyari. Hula-hula lang. So, yun ang aking uh, masasabi sa inyo guys, ang aking mga subscribers, ang aking mga silent viewers, o sa inyong lahat na mga nakakapanood ng aking vlog, ay dapat pagkukuha tayo ng technician na gagawa sa ating mga Uh, tulad nito, rep, kung mayroon tayong ipapagawa, dapat uh, mag-check tayo o magtatanong-tanong, huwag tayo basta-bastang uh, magtitiwala o kukuha agad kasi hindi naman pala yun ang dapat. Kasi yung nakuha namin o napag-alaman namin, uh, magbabayad kami dapat kung okay na yung rep na nagawa na nila. Kaso, hindi. Ganun ang nangyari. Pagpupunta nila, uh, nagbabayad kami, tapos sasabihin nila na ito yung dapat bibili natin hanggang lumaki nang lumaki yung aming nagastos. Isipin nyo guys, malaking bagay na rin yung uh, seven thousand, di ba? Pwede nang pambili ng second hand. So, wala. Eh, nakakuha tayo ng hindi tama. So, yun ang aking talagang binabahagi sa inyo na dapat mag-check tayo, magtanong kung ano ang uh, dapat o kung sila ba ay tama na makukuha natin. So, maraming maraming salamat sa inyo sa laging yung support. Thank you for watching!